So, ngayon guys, hindi ako magva-vlog actually. May sasabihin lang sa inyo. Nung nanood ako ng ano nila Ate Sabi, yung kagahapon vlog nila, yung convenience store, panoorin nyo. Yung medyo, ano na, mag-e-end na yung vlog, nakita, nabasa ko yung mga, ano, ng mga bashers nila, yung mga comment ng basher nila. Alam nyo, yung mga sinasabi nyo ganun, mga jejemon, mga ganun kanak. Actually, yung sinabi niyo na maagang magkaanak sa Ate Sabi, ano yun, bigay sa kanya ng Lord yun eh, binigay sa kanya blessing si Calix. So, huwag niyo naman, huwag niyo naman iba, iba, i-bash yung <laughs> mga Twins kasi nga, mabait naman sila talaga silang tao. Content-content lang yung mga pabebe ni Ate Sabi. Content lang naman yun, tanongin niyo pag gusto niyo. Pero, huwag niyo naman masyadong i-bash kasi ano lang naman nila eh, nagvo-vlog lang naman sila eh, para, para sa pamilya nila. Kung gusto niyo magkaroon ng ganun, eh di mag-vlog kayo. O di ba? Kung di lang mambabash kayo. Yun na, ganun ang gawin nyo.